Inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao.
The Mandate twenty twenty-five election coverage.
Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan.
At ito nga mga kabrigada na as of four
Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Elections Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, ganap ng alas dose ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Kabrigada, ang P A O C, abay tinutunto na ang boss ng ni-raid na Pogo Scam Hub sa Pasay City kahapon. Daan-daang mga foreign workers ipapadeport na.
Doctor Tony Leachon, nanindigang hindi pamumulitika ang ginawang pagkwestiyon sa Korte Suprema ng zero subsidy sa PhilHealth. Ang Senate Health Committee Chairman na si Senator Christopher Bong Go naman, winelcome ang pagtalakay sa isyu ng fund transfer ng tanggapan.
Ang Kamara naman mga kabrigada, target na ring imbestigahan ang mga umano'y ghost students na beneficiaries ng DepEd.
At paupang bahay tinupok ng apoy sa Quezon City. Bilang ng mga namatay, sumipa pa sa walo.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon ng Huwebes, February twenty-seven, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, walo patay sa isang sunog na naganap sa isang paupahan dyan sa Quezon City. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Trahedya ang sumalubong ngayong araw sa mga taga-barangay San Isidro, Galas, Quezon City matapos sumiklab ang sunog sa isang tatlong palapag na paupang bahay kung saan walong katawan namatay at isang nasugatan. Ang ilan sa mga nasawi natagpuan sa ikauna at ikalawang palapag ng nasunog na bahay. Hindi pa naman tukoy ng otoridad ang pagkakakilanlan ng mga biktima, pero apat sa mga ito ay lalaki at apat din ay mga babae. Ayon sa Bureau of Fire Protection, pasado alas dos kaninang madaling araw na sumiklab ang apoy sa ikalawang palapag ng bahay na mabilis na itinaas sa unang alarma. Tumagal ng halos apat na pung minuto ang sunog bago tuluyang naapula. Sa ngayon ay patuloy pang investigasyon sa pinagmulan ng sunog. Tinatayang aabot naman sa three point six million pesos ang kabuuang halaga ng pinsala sa ari-arian.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music News of
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inaalam na ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C kung kasama ba sa daan-daang mga foreigners na nahuli sa niraid na Pogo Hub sa Pasay City kahapon ang mga boss ng iligal na operasyon. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay P A O C spokesperson Winston Casio, sinabi nitong iba-validate pa nila kung may mga matataas na tao mula sa mga mahigit apat na raang dayuhan na kanilang nakuha.
Uh, well, aalamin pa po natin, mm-hmm. I-validate pa po, i-interviewin ang mga ito. Medyo matatagalan ang ating proseso ng interview sapagkat mahigit apat na raan po ito.
Mm.
And uh, we'll see kung mayroong mga bosses na, na nakuha rito.
Casio, mga kabrigada, subject for deportation na ang mga nahuling ito at itinuturing ng mga suspect. May mga paglabag umano ang mga ito at kung mapapatunayan sa sala ay maaaring maharap sa kaso.
For deportation ngayon. So, suspects po sila.
Oo.
So, they are all in violation of our immigration laws at saka in violation doon sa ban na itinalaga ng ating Pangulo as uh, per Executive Order seventy-four, Series of twenty twenty-four.
Mm. Mm.
So, talagang kung meron tayong ma-identify dito na talagang mga taong responsable, mga managers, mga team leaders and so on, yan po pwedeng kasuhan.
Sa four hundred one mga kabrigada ng foreign nationals, two hundred seven ang Chinese, one hundred thirty-two ang Vietnamese, dalawampu't apat ang Korean, labing isa ang Malaysian, labing apat ang Indonesian, labing dalawa ang Burmese at isang Madagascar national.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kabrigada, ang Malacañang naman maghihigpit ho ng seguridad kasunod ng pagkakaresto sa mga Chinese spies na nagmamanman daw sa palasyo. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naalarma ang Malacañang sa pagkakaaresto ng National Bureau of Investigation sa dalawang Chinese at tatlong Pilipino na umano'y naniniktik sa palasyo. Sa press briefing, sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na paiigtingin nila ang seguridad sa Malacañang at sa Pangulo upang mapigilan ang anumang banta. Nabatid na naaresto ng N B I ang dalawang Chinese at tatlong Pinoy dahil sa paglabag sa Espionage Act. Ayon sa mga suspect, inutusan umano sila ng isang Chinese national na si Ni Shenwei upang tiktikan ang Villamor Air Base, Camp Aguinaldo, Malacañang, Campo Crame at maging ang U S Embassy kapalit ng bayad na two thousand five Hanggang tatlong libong piso kada araw. Na-recover din ng N B I ang mga kagamitang ginagamit sa pag-eespiya, kabilang ang mga sasakyang may nakakabit na Unauthorized International Mobile Subscriber Identity o I M S I catchers. Hindi naman ito ang unang pagkakataon na may naaresto ang mga otoridad na pinaghihinalaang mga Chinese spies. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, isang dangerous precedent. Yan po ang naging paglalarawan ni Health Reform Advocate Doctor Tony Leachon sa zero subsidy sa PhilHealth. Ito ay kasunod ng kamakailang paghahain ni Leachon ng petisyon sa Supreme Court na kumukwestiyon sa constitutionality ng ilang probisyon ng twenty twenty-five General Appropriations Act matapos ang zero allocation para sa naturang government-run health insurance program. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Health, o sa Health Advocate, sinabi nitong delikado ang ginawang ito sa PhilHealth dahil maaari itong maulit.
Yung zero subsidy sets a dangerous precedent kasi pwede nilang ulitin yan kung magpapabola tayo.
Mm.
Malinaw na sinabi na ng Bicameral Conference Committee, in-exclude nila ang PhilHealth sa twenty twenty-five kasi meron silang alleged na six hundred billion in reserve. Pero sa February four na oral argument sa Supreme Court, sinabi ho ni um, Justice Amy Lazaro Javier, yung findings ng C O A ng PhilHealth reserves natin ay significantly lower than its actuarial obligation.
Sinabi pa ni Leachon, mga kabrigada, na inihain niya ang petisyon ng mag-isa. Ginawa niya umano ito para hindi mabahiran ng politika ang kanyang isinusulong.
I filed this independently para hindi mabahira ng politika.
Oo. Aha. Okay.
That's number one.
Mhm.
At it transcends uh, politics and personal interest, and it is a matter of protecting the right of every Filipino. So yung laban natin na uh, Brigada Abner, Brigada Gab, laban, laban ko, laban ho ng bawat Pilipino ho ito.
Mm.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sa ibang panig pa ng ating mga balita, pinasalamatan naman ni Senate Committee on Health Chairperson Senator Christopher Bong Go ang Korte Suprema matapos itong talakayin ang issue hinggil ho sa paglilipat ng pondo ng PhilHealth. Kamakailan, kinuwestiyon ni Associate Justice Amy Lazaro Javier ang urgency o ang urgency ng paglilipat ng PhilHealth ng kanilang excess funds sa National Treasury Program. Maalala, mula sa pool ay tinutulan na ng senador ang pag-transfer ng pondo ng PhilHealth dahil ang pera dito ay dapat lang daw gamitin sa pangangalaga ng kalusugan ng mga Pilipino.
Humahataw! Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, si Senate President Escudero iniutos ang pagbuo ng Senate Admin Support Group para sa impeachment trial. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nilagdaan ni Senate President Chiz Escudero ang Special Order Number twenty twenty-five dash zero one five Series of twenty twenty-five na naglalayong magbuo ng Administrative Support Group na tutulong sa Senado sa panahon na mag-convene sila bilang impeachment court para sa paglilitis kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Escudero, layo ng pagbuo ng grupo na ito na matiyak na walang magiging aberya sa kanilang gagawing paglilitis. Sa ilalim ng order na ito, itatalaga ni Escudero ang kalihim ng Senado bilang clerk sa impeachment court alinsunod nga sa Rules of Procedures on Impeachment Trials. Sa pamamagitan nito ay magiging otorisado si Senate Secretary Attorney Renato Bantug Junior sa pag-i-issue ng mga administrative order, directive at maging guideline. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang parallel probe naman mga kabrigada sa umano'y ghost beneficiaries sa Senior High School Voucher Program ng DepEd noong twenty twenty-three, ipinanawagan dyan sa Kamara. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinaiimbestigahan ni House Assistant Majority Leader Jil Bongalon ang umano'y umiiral na ghost beneficiary sa Senior High School Voucher Program ng Department of Education. Nais ni Bongalon na magkasa ng Joint Motu Proprio Inquiry ang Committees on Basic Education and Culture at Good Government and Public Accountability hinggil sa ulat na naglilista ng non-existent students ang mga pribadong paaralan noon pang taong twenty sixteen. Ayon sa kongresista, kailangan ng mabilis na aksyon mula sa Kamara upang maisalba ang kredibilidad ng programa, lalo't hindi lamang pera ng bayan ang nawawala, kundi pati tiwala ng taong bayan sa sistema ng edukasyon. Lumalabas umano sa preliminary findings na milyon-milyong piso ang nawala sa budget para sa edukasyon at sinisira ang orihinal na layunin ng S H S Voucher Program na i-decongest ang public schools at suportahan ang mga lehitimong mag-aaral. Ipinunto ni Bongalon na nagsimula pa umano ang ghost beneficiaries noong twenty sixteen sa ilalim ng Administrasyong Duterte at naipagpatuloy sa liderato ni Vice President Sara Duterte sa DepEd. Sinasabing noong school year twenty twenty-three to twenty twenty-four, fifty-two million pesos ang nalagas sa gobyerno kung saan labindalawang pribadong paaralan mula sa siyam na division ang nagsumite umano ng bogus enrollees. Dagdag pa ng mambabatas, sa ilalim ng pamumuno ni V P Sara ay kulang umano ang safeguards at oversight kaya hinayaang manatili ang scam at ang paglipana ng mga individual na nagmamanipula sa sistema. Bagamat nagsagawa na ng internal investigation, si Education Secretary Sonny Angara marapat anya na silipin ng Kongreso ang usapin upang matiyak ang pananagutan hindi lamang sa mga may-ari ng paaralan kundi maging sa mga opisyal ng DepEd. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Ang A F P, mga kabrigada, pinabulaanan ang kumakalat na impormasyon ukol sa disapproval ng daily subsistence allowance ng mga sundalo. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Mariing pinabulaanan ng Armed Forces of the Philippines sa mga kumakalat na impormasyon sa social media hinggil sa umano'y disapproval sa pagtaas ng three hundred fifty pesos daily subsistence allowance ng mga sundalo. Ayon sa A F P, taliwas sa mga mapanlinlang na impormasyon na isama ang naturang dagdag allowance sa aprobadong twenty twenty-five General Appropriations Act. Patunay ito ng patuloy na suporta ng pamahalaan sa kapakanan ng mga sundalo. Tiniyak ng A F P na mananatili itong nakatuon sa pangangalaga sa kanilang hanay at hinimok ang publiko na maging mapanuri upang maiwasan ang pagkalat ng mga pekeng impormasyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang kondisyon naman ni Pope Francis, ang ating Santo Papa, abay nagkaroon na ho ng slight further improvement matapos tamaan ng pneumonia sa parehong baga. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inanunsyo ng Holy Press Office na bahagyang bumuti ang lagay ng Santo Papa. Kamakailan ay naiulat ang pakikipaglaban ni Pope Francis sa double pneumonia. Nitong mga nakaraang araw, sinabing critical but stable ang lagay ng Santo Padre. Batay naman sa pahayag ng Holy Press, nagkaroon ng slight further improvement o bahagyang pagbuti sa nakalipas na twenty-four oras sa kanyang kondisyon. Maliban dyan, ang mild kidney insufficiency na unang naobserbahan ay humupa na. Maging ang C T scan result ay nagpakita umano ng normal progression sa lung inflammation. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa ating health news, mga kabrigada, ngayong papalapit na ang Marso na National Women's Month. Paano nga ba pahahalagahan ang ating mga ina? Papalapit na po ang National Women's Month ngayong Marso, isang mahalagang pagkakataon ito upang kilalanin at ipagdiwang ang lakas, talino at kontribusyon ng mga kababaihan sa ating lipunan. Ang buwan na ito, mga kabrigada, hindi po lamang tungkol sa pagbibigay pugay, kundi pati na rin sa pagpapalakas ng boses ng mga kababaihan pagdating sa kanilang mga karapatan, kalusugan at kapakanan.
Mahalaga ring bigyang pansin ang mental at pisikal na kalusugan ng mga ina, lalo na ang mga nagbubuntis at ang mga bagong nanay pa lamang upang masiguro ang kanilang well-being at ng kanilang pamilya. Sa National Women's Month, ipakita natin ang ating suporta sa mga kababaihan, sa bahay man yan, sa trabaho o sa komunidad, at hikayatin silang patuloy na mangarap at magsilbing inspirasyon sa iba. Isa po yung paalala mga kabrigada mula sa Mom's Love E S one Capsule, nakapartner ng mga ina para matiyak ang kanilang kalusugan mula sa pagpaplanong magbuntis hanggang sa breastfeeding stage para kina baby. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Mom's Love E S one Capsule.
Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, mangiyak-ngiyak na nagpapasalamat ang twenty-two anyos na si Dailin May Monde Lehista nang matanggap nito ang seven thousand pesos na cash mula ho sa mga taong may mabubuting kaluo, uh, kalooban na nagbigay ng tulong sa pamamagitan ng Brigada News F M at ng One Tahanan. Dumulog po sa Brigada News F M Kidapawan sina Dailin at ang kanyang eighteen anyos na kapatid na si Mariani Lehesta dahil sa umabot po sa two hundred twenty-six thousand pesos ang kanilang hospital bill. Si Mariani, mga kabrigada, ay nagsilang kay Baby Win na premature at dahil seven months pa lang ang baby, nahihirapan ito sa paghinga at thirty uh, ang heartbeat, kaya't na-confine sa pagamutan. Sa panawagan ho ng magkakapatid, sinabi nilang tanging pag-asa lang ang kanilang dala nang sila'y nanawagan sa brigada. Maraming tagapakinig ang nagpaabot ho ng tulong maliban pa sa mga opisina ng pagobyerno at pribadong sektor. Personal pong tinanggap ni Dailin, mga kabrigada, sa Brigada News F M Kidapawan ang nalikom na seven thousand fifty pesos mula ho sa mga maawaing puso ng mga tagapakinig. Meron pang nagpahabol sa himpilan at nagbigay po ng isang libo. Mahigit sa ninety thousand pesos ang halagang natanggap ng magkapatid na ibinayad sa pagamutan at nabawasan ang kanilang hospital bill na two hundred twenty-six thousand pesos. Pinayagan sila makalabas ng management ng pagamutan kahit na mayroon pa silang balance. At dahil dito, malaking pasasalamat ni Mariani habang kanlong-kanlong nito ang anak na si Baby Win sa kanilang paglabas sa pagamutan. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taos puso nagpapasalamat sa patuloy po ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan.
Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News F M, maraming salamat, Kabrigada!
Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa tanghali. Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera
at Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.